Good morning mga ka-R P. Papayos tayo ng aircon ng sasakyan natin. Kasi mainit sa loob. Kaya papacheck up natin kung anong epekto nito. At sabi, bubungkagin daw. Pati dashboard. Para ibalik sa dati. Pwede pa, pati pa na konti. Ang putik dyan, no? Diba? Tagal na nila.
Kasi, ah, hindi magaling ito.
I-switch mo yung susi niya para lumambot yung manubila mo. Oo. Bubungkagin lahat para bumalik sa dati. Makita nila kung anong depekto.
Ha? Dito lang daw siya.
Ito na, video na natin. Wala yung mga tatanggalin dito. Dami palang tanggalin, no?
First time lang ba kasi sir?
Y- yan pang una niya. Five years na ngayon. Ngayon pa yung first na baklas. Dapat pala every year, linisan, no?
Kung, kung ano sir, kahit five years sir.
Halimbawa, bago pa kinuha, mga five years, ganun. Katulad nito, no?
Pero kung napa ano sir, kung napag-isa mo na, eh, dapat every year sir.
Every year na, no?
Oo.
Uy, sorry. Ito na po mga karpi, matanggal na talaga nila.
Ito naman sa kabila, mga ka-R P. Ito naman ang tinitira ni Kuya. Dito to kay Kuya Alan. Ay, ito. Talagang parang alikabok. Tayo po ng alikabok sa loob ng aircon natin kaya uminit. Ito na. Alis na nila.
Guys lang, sir.
Ha? Ito mga ka-R P, nakausap natin ang isang kuya natin.
Eh,
Dito si Kuya. Eagles dito. Sa si Kuya Alan nandito.
diyan ako kuya na-assign sa uh, India Isulan District.
Hindi, sino saan ba na yung opisina mo?
Sa may gym. Tabi ng mobile hospital.
Ah, sige. Anong pangalan ng hanapin ko doon pag uh, ano? Pag uh, hinanap kita?
Ah, slow lang.
Islaw lang, okay.
Oo.
Ito na po mga ka-R P. Pinaklas na lahat ng ano. Dito ka sabi ni Kuya yung ano. Ano ang sasakyan natin nandyan. Talagang galit sila dito sa sasakyan nito. Tingnan nyo. Sinira nila oh. Ayan. Ayan mga ka-R P. Pagka nagbibiyay kasi ako, imbis na malamig, init yung lumalabas sa aircon natin. Eh, okay lang kung nasa Baguio tayo. Nung nasa Baguio ako, yun ang ginagamit ko, heater. Pero ngayon, nandito tayo sa mainit na area, dapat malamig yung hangin natin. Kaya pinatira natin dito sa kuya natin, si Kuya Alan. Yan siya mga ka-R P. Daming ano. Actually, ito na, nag five years na itong sasakyan na to. Kasi nung kunin ko ito, nung twenty twenty, January six, two thousand twenty, ngayon twenty twenty-five na. So, five years na siya, mga ka-R P. Yan na. Talagang minasak ang ano, sinapupunan ng sasakyan na to. Andyan mga ka-R P. Oh. Ano pangalan mo, Tol?
June, sir.
Oh, si John. Yung June, ang susunod dyan, January, di ba? Ah, July pala, sorry. July, yan ang susunod sa June. June, July. <laughs> Nandito na mga mandirigma ka-R P. Andiyan ang mga ano natin, equipment. Daming ano. Oh, grabe. Ano na alikabok.
Ako. Pag nalinisan ito, babalik sa dati. Ito Kuya John, pagka nalinisan to, babalik sa dati, no?
Oo, palitan talaga ng evaporator ko, sir.
Babalik na sa dati niyang ano, lamig.
Oo, back to, back to brand new.
Back to zero. Pag sobra niyo na. Oo, narinig yung mga karpe. Yung may sasakyan dyan na may depekto ang air conditioner, dito na po kayo pumunta kay Kuya Alan. Inagmay. Ayun. Isa po siyang Eaglesman. Kasama natin ito sa magandang organisasyon ng Agila. Si Kuya Alan. Sige mga karpe. Hanggang sa muli. Balik tayo mamaya. Tumatas yung video natin. Baka tama rin kayo manood. Ano? Okay lang sa inyo dyan? Uh, comment lang. Uh, like and share lang po sa ating uh, video.
Ganyan na eh. Oo,
So ito mamaya kuya, spray nito ng hangin.
oo, kunin nga naman, sir.
Ah, banat. Tingnan niyo. Oh. Pag ano natin dito. Grabe ang alikabok sa loob mga karpe. Kaya ano, oh, alikabok. Pagka matagal na talaga hindi nalilinisan ng aircon ng ating sasakyan, yan ang mangyayari. Dito, ang kapal pa oh. Ay, Allahu Akbar. Sa ilalim, grabe oh. Punong-puno ng alikabok oh. Eh, hindi natin makita kasi may takip man ito, yung dashboard niya. So yan na. Grabe ang ano, sobrang alikabok. So spray daw nila ito ng hangin para ano, okay lang po niyang mga alikabok na nakadikit dyan mga karpe. Ayan po. Ayan. Pati doon sa likod. Dito na din mga karpe. Ayan. Ayun ba nila? Ayan. Ito na yung spray nila. Tirayan po na nila ng spray ng hangin. Panoorin natin para makita natin mga karpe. Pwede nyo yung ano, kakalo. Ito naman, dito naman tayo sa engine niya mga karpe. Tinitira ng mga kuya natin. Ito sila. Kaya pag may sasakyan kayo na uminit na yung aircon sa loob, dito na kayo pumunta kay Kuya Alan para maayos niya kagad. Ito yung pag-ayos ng mga aircon ng sasakyan. Magaling ito, magaling ito si Kuya Alan. Saka sulit yung bayad, hindi ka masyado mahirapan pag dito. Mura lang dito magsingil. Kaya subukan niyo dito magpaayos ng air condition ng inyong sasakyan. Ito kay Kuya. Kuya natin ito. Ito si Kuya Alan. Ito yung mga pamangkin niya. Mga birado rito, itong tatlo. Ito mga astig niya.
Okay, pahinga muna tayo mga karpi. May napagod na ang kamay ko sa kakahawak ng pag. Ito na. Sobrang dami na alikabok niya. Yan ang kuya natin na tumitira. Tirador ng aircon nito. Talagang pinaklas. Kaya pag nag-drive tayo, mainit ang aircon natin. Sobrang init. Magbubukas ka ng pinto or bintana ng sasakyan. Tapos magpapaypay ka sa loob, magpapaypay ka, makita ka ng tao. Mag-iisip, sabi niya, ano yun? Sa loob ng sasakyan, nagpapaypay. May aircon naman sa loob. Hindi nila alam, sira yung aircon natin. Heater yung lumalabas, init. Maganda pagka nasa Baguio tayo, Baguio City or uh, Marawi City, malalamig na lugar yan. Kaya dito sa area ng Maguindanao, mainit dito. Hindi natin pwede magamit ang heater. Pagpapawisan ka talaga sa loob ng sasakyan, no? Ito, kapal ng alikabok niya. Limang taon to, hindi na limpiwan, ngayon pa lang. Uh, birthday ng sasakyan nito kahapon. Maganda dito, malinis talaga, malilinisan talaga nila. Talagang kahit saan magtago ang alikabok, malilimpiwan nila na mabuti. Dito po ito sa kay Kuya Alan, Tacurong City. Ano ba yung pangalan ng ano? Kuya Alan. Yan po siya. Dito naman tayo sa kabila, tingnan natin. Dito. Ito yung mga pisa natin. Pisa ng aircon. Talagang kapal ng alikabok. Ito, oh. Kaya pag nalinisan na to, babalik sa dati, sa original niya. Uy, wait, meron dito. Ito na pa dito doon. Ah, dito ito, dahil dito sa may ano, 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 andyan ang gate niya.
Ito. Diyan lang sa upuan. Pwede mo na paupuin dyan. Para mas safety ba? Ayan. Nawasingan nila dun sa kabila. Kabilang area, mga ka-R P. Yan po yung sasakyan na gamit natin. Talagang binungkag na lahat. Tinanggal. Nilinisan na nila. Ayun. Dito tayo. Uh, ganito po sila maglinis dito. Dito kay Kuya Alan. Babaklasin, tapos isa-isahin. Din yung maiwan na yung napwede alisin dito sa nakadikit dito sa sasakyan natin. Tatrapuhan nila, spray ng hangin. Pagkatapos may spray ng hangin, yun, trapo na naman ang gagamitin nila. Para sulit talaga matanggal yung alikabok na nandiyan sa loob. Kita nyo lang paglilinis nila mga ka-R P. Ayan. Ito naman sa kabila, nilinisan, hinugasan. Tapos ayun, tinatrapo na naman ni Kuya. Para maalis yung tubig niya. Yan ang mga kuya natin dito. Mga astig ito. Sige mga ka-R P. Pahinga muna tayo. Nabaglas na lahat. Tayo naka-block. Okay na muna mga ka-R P. Love you all. Follow, like, and share po. Bye-bye. Ito po mga ka-R P yung sira nung ano natin ito. Sinolda po nila. Pinasolda ni Kuya Alan. Habang uh, wala pa tayong budget. Ito po. Ito po. Yan ang butas kaya sinolda. Eh, ito, na-waxingan para ano, matanggal ang alikabok. Tanggal yung ano, alikabok. Saka may mga spider pa ah. Tatago sa loob.
Yan, ginahugasan ng mabuti. Yan po mga ka-R P. Talagang nilinisan po ng ating uh, kasamahan. Tapos ito mga ka-R P, kung papalitan nito, iba-ibang ano niyan, halaga, two thousand five hundred. Pero dahil sa kaya naman isulda yung butas niya, pinasulda ko na lang. Ayan. Uh, palitan din natin yan pagka ano, naka-budget na tayo mga ka-R P. Ayan po. Babay muna mga ka-R P. Ay, ito pa, kailangan sprayan pa nila ito ng tubig. Ayun, talagang malinis. Ganda ng paglilinis nila, talagang tanggal na tanggal ang alikabok mga ka-R P. Ayan. Yan naman ang puno ng alikabok. Ayan mga ka-R P, oh. Ang kapal na alikabok sa loob. Baliktad mo kuya. Doon sa kabila niya ang ano.
Papunta naman doon.
Ha?
Papunta naman doon. Dito sa ilalim ba? Ang may ano.
Oh, wag sir, wag sir.
Ay, di pwede.
Baka ano, tumaano sa
Ayun. Para maalis ang itim-itim ba niya.
hangin lang sir.
Ah, okay.
Baka mapasok ang tubig yan.
Ah, banat. Hindi pa pwede baliktarin. Baka pumasok ang tubig sa loob. Ayan. Malinis na mga karpi. Off muna tayo mga karpi ha. Bye-bye. Ito na po mga karpi. Nilagyan pa natin ng pabango. Ito.
Ang pangpakit.
Pampakit sa ano. Mabango. Anong tawag sa ganyan? Anong pangalan yan? Ah, yan ang evaporator.
Evaporator, sir, ito.
Ayan po ang evaporator ng air condition ng sasakyan natin. Mga karpi. Yan po sila, yung tumira. Hmm. Diyan sa loob, okay lang nabasa dyan.
Sir?
Okay lang nabasa dun sa loob.
Ah, okay lang yan, sir. Paglabasan niya sa drainage mamaya.
Hmm. Okay po mga karpi, babay na muna. Assemble na nila. Yan na, nilalagay na nila. Ito na po, uh, kinakabit na, binabalik na nila mga karpi yung tinanggal nila kanina, evaporator. Kaya assemble na naman ulit para makita natin. Sige po mga karpi, bye na. Follow, like, share lang po sa ating video. Bye bye, love you. Ito po yung ano natin, ni-spray ng tubig.
Kung gini, sir, gini, kita ta.
Op! Tignan natin yung butas kasi may butas daw.
Lang, ya pa na. Ano sulod lang. Di pasulod lang na hilo. Sulod na. Gabla. Sige. Sige, sige. Sige. Tara, sir. Sige, sir.
Isang butas lang.
Oo. Ang crack kasi, sir?
Nag-crack yan.
Oo.
Hindi siya ma, ano, ma-acetylene, ganun.
Alanganin naman, sir. Abi, sir. Masyado, sir.
Ha?
Alanganin.
Yun, may, mga, may butas daw, mga ka-R P. Isang butas niya. Palitan natin. Kailangan daw mapalitan. Ito ang ipapalit nila. Hindi ko lang alam kung magkapareho ito ng presyo. O ano. Sa doon, no?